Bigyan muna natin ng kangkong ang ating uh, bagong panganak na inahin, si Flora, uh, cross uh, native at saka large white. Ito yung ating upgraded na bagong inahin ngayon. First parity, walo ang anak. Magandang araw po. Update po tayo dito sa mga biik na naiwanan ni Aurora. At uh, dalawang araw na mula nung uh, biglang namatay si Aurora, biglang nangisay. Hindi natin alam hanggang sa ngayon bakit siya biglang nangisay. Para sa akin, uh, parang inatake siya dahil uh, sobra ang taba niya. Ngayon, yung mga uh, anak niya nandito, okay pa naman sila at uh, binibigyan po natin sila ng uh, booster feeds, yung uh, chick booster at saka itong uh, inumin nila ay uh, may kasamang uh, pulot. Yung uh, ayan ang uh, chick booster. Okay naman sila dalawang araw, kumakain naman sila. At ngayon ay baka nagpapahinga dahil nga sa nakakain na sila. At uh, hindi naman sila nagtae. Dini, nilagyan ko ng konting kangkong kahapon. Kinain din nila. Uh, paunti-unti isasanay na natin sa matitigas na bagay na pagkain. Kamukha ng dahon at saka itong ang feeds. So ngayon, meron na naman tayong nanganak na yung ating uh, first timer na nanganak. Ito yung uh, bagong walay noon. At ang uh, pakain natin ngayon dito ay uh, starter. Ayan ang uh, mga biik natin ngayon dito. At titingnan natin yung ating si Hanna. Nanganak si Hanna kagabi. So, first parity, ang anak niya ay uh, ayun, walo. Ito si Hanna.
Ayan, walo ang uh, naging anak ng ating bagong inahin. First parity, walo ang naging anak niya. At uh, sa ngayon, ang uh, papakain natin dito ay uh, binlid. Lulutuin natin yung binlid at uh, haluan natin ng uh, pulot at may konting asin para sumigla na ang kanyang pangangatawan dahil uh, kagagaling sa panganganak. Ngayon, itong mga bake na to, first timer, walo. Itong uh, ating si Hanna ay uh, upgraded to. Ang uh, tatay nito ay uh, large white. So kaya mahaba ang pangangatawan ng ating bagong uh, inahin ngayon. So ito ang uh, uh, naiwan lang sa atin noon doon sa mga kasama niyang uh, uh, large white uh, cross uh, sa native. So ang resulta, maganda ang kinalabasan dahil first parity, walo. Walo ang naging anak niya at ang uh, naglumahi uh, sa kanya, nagla, nag, uh, sumampa sa kanya ay itong ating si uh, uh, Bor. Ito naman ay native cross uh, Duroc. So ayaw natin masyadong palakihin itong si ano. So sapat lang yung pagkain kinakain niya at winalay na natin dahil uh, uh, baka samantalahin niya yung mga ibang inahin natin na meron ng uh, laman. Baka madisgrasya pa yung laman ng uh, ating uh, mga inahin. Yung buntis na sila baka makunan pa. So ngayon itong ating uh, bagong panganak na si Flora ay medyo uh, nagpapahinga pa. Titingnan natin mamaya. Pero kanina nabigyan ko na siya ng kangkong at gustong gusto niya ng kangkong. Kapag bagong panganak yung mga inahin natin, ay uh, pinagluluto natin sila ng uh, binlid, nilalagyan natin ng pulot at uh, konting uh, darak. Yun ang uh, nakasanayan natin dito sa ating munting uh, babuyan. So sa ngayon, itong uh, mga big niya parang giniginaw.
Ayun sila. After three days nito, magtuturok tayo ng uh, ayon para kontrabansot. Ganyan ang uh, gagawin natin dito sa ating bagong, sana makabawi kagad itong ating si uh, si Hanna, yung ating bagong panganak na inahin. Yan po ang uh, ating update ngayong araw na to. Nawala si Aurora, yung kanyang biglang pagkamatay ay di ko alam kung bakit uh, bigla siyang nangisay. Ngayon naman merong uh, biyayang dumating. Itong uh, si Hanna nanganak ng uh, walo. So yun lamang po hanggang sa ngayon. Maraming salamat po at uh, happy farming po sa inyong lahat.